Good morning, good morning, mga idol. Ito, galing pa raw ng Bulacan. Mag-alis na bukas, idol.
Ah, bukas, idol. Sa New Jersey.
Shout out mo yung mga kasama natin dyan, idol.
Mga kaibigan ko sa New Jersey, abangan nyo na ako. Nandito ako kay Idol. Natupad din ang pangarap ko.
<laughs> Bukas na. Happy trip, ha?
Ah, thank you, Idol. Thank you.
Ah, mami, ilang buwan ka rito?
Isang buwan lang, Idol.
Isang buwan, ha? Mamimiss mo niyan dito, ano?
Oo, Idol. Bigyan ko pagkakataon. Eh, sabi ko sa kapatid ko.
Ah, kapatid mo?
Oo, pumunta ko tayo dito. Minsan ko lang makita si Idol, eh.
Oo, kahit tayong talapiyang walang kamatayan,
<laughs> Thank you, thank you, Idol.
Thank you, ah. Yan, ah. Salamat. Happy trip, Idol, ah.
Thank you, Idol.
Ayan, good morning, good morning. Ito, lalabas ko po yung aking mga peacock para makapasyal sila. Ayan, ah, ganda po yun. Good morning, good morning yan para makabitaw sila. Naglalaro pa po yung aking mga ostrich. Ayan, ang aking mga ostrich. Naglalaro, mga idol. Ayan, oh. Ayan, ah. Ayan, ah. Ito po, yan, lalabas na yan at magbubuka na, mga idol. Lalabasin ko na na lahat para magbuka. Yan po sila, yan. Ang dami-dami nila. Yan, magbubuka po yan. Napakaganda rito pagka nagbuka yan. Ayan po. Ayan. Ayan. Tingnan niyo po ano yan, yan. Bubuka-buka po rito yan, mga idol. Yan. Tingnan natin magbuka. Ayan. Ang ganda po niyan. Ayan, pagka po, ano na, ito, hindi pa buo ang buntot. Yan. Pag lumulugotok ng ganito, mga idol, gusto na pong mag-ano yan, magkasta. Ayan, ang ganda-ganda. Ayan. Magbubuka po yan. Mamayang konti niyan, pag nalakad na po yan, pabalik na sa mga kulungan nila. Ganyan lang po yan. Ayan. Ayan. Ito, mga idol, yung itik ko, mag-iisang buwan na ngayon, ngayon po nangingitlog na yan. Pagka nangingitlog ng ganyan, mga idol, tuloy-tuloy na po yan. Kaya medyo maliit pa po yung itlog nila, mga kalahating buwan pa po nito, mga idol, makikita mo na tong mesang ito, punong-puno na po yan. At ano, marami nang malalaki. Ito maliliit pa eh. Mga dumulaga ang tawag dyan. Pero pagka mamaya, mga isang buwan pa, no? Isang buwan siguro, punong-puno na yan, ano? O dalawang linggo?
Isang buwan po talaga, ano na po, sagad na po yan.
Sagad na, ano? Bali dito, isang butas dito, napaka, ano dito, tingnan mo dito, ito. Ito.
Ito po, ayan. Pagka po ng itlog yan, kamukha ng dati kung nakikita nyo. Dito po nangingitlog lahat yan dito. Ang dami po nila yan, oh. Hanggang doon po yan. Ito po mangingitlog yan. Pero patanggal na lahat ang... Pagka nawala na po ito mga idol, itong ganito, pag nawala na po ito, sigurado, lahat po dito punong-puno ng itlog yan. Bawat isang butas. Ilan ang isang butas nito?
100 po yan po.
100 yan, 100, 100. Ang itlog po ito, mga 90, 90 o kaya mangunguha kami ng sampalok dito. Gagayahin namin yung ano, yung pagkuha namin sa ano, ay yung linuto sa amin. Ha? Malasebo na. Ayan, mangunguha tayo ng sampalok. Ayan, daming tubig dito. Ayan, oh.
Sampalok.
Pangat sampalok. Ayan. Kuha tayo ng bulaklak. Saka daon.
Down yung mura.
Malambot na madaon. Idol, si Boy ito, ang daming ano, dami niyang nakuha sampalok. Binulsa na lang pala sa damit. Ang dami ah. Pwede nang ano, malapit na maging taramarindo. Anong tawag doon? Anong tawag doon?
Tamarin.
Tama, ano, tama rin, ano? Ay, ano, masarap ito, ano? Sinampalukan, mga idol. Good morning, good morning. Tayo ng dahon na sili para doon sa swam na mais. Ayan, tsaka talong, lagyan natin ng talong. Yung mais na natin sa right side, tingnan mo to. Ito ko yun, ang talaguta, oh. Ang dami sili, oh. Yan, sili, dahon na sili. Ayan, oh. Kuha tayo ng, magluto tayo ng swam na mais. At saka lagyan natin ng talong. Ito yung mga dahon ako. Gusto ko dahon sa swam na mais tsaka talong. Pinili itong talong, mga idol. Ayan, good morning, good morning. Mga idol, pag darating po sa Lunes yung mga manok namin, ito linilinis ng tao ko yung ano, yung mga, oh, yung para malinis.
Drinker.
Ang ganda po ng ano niya, mga idol, tingnan mo. Kaya ganyan nila po yung anong manok, makakainom na dito, ano, overflow natin, ano, tingnan mo. Yan. Yan, overflow. Yan po yung ano ng tubig. Tingnan niya, nakasakay po dito sa kulungan na ginawa namin. Ay, na ginawa ng mga idol natin. Tingnan niyo, katibay po yung ginawa. Napakaganda mga idol yan. Ayan, linilinis po niya para pagdating ng mga manok talagang suwabe siya. Good morning, good morning. Mga idol, ito. Kuko, gagayahin namin yung pinakain po sa amin sa kabila kahapon, yung sinampalukan.
Manok na ano, na pinampalukan na manok na kuha tayo sa balok doon, ano? Ito, ang ganda ng itlog mo pa. Tingnan natin. O, ayan, oh, naglilimlim mga idol. Oh. Ayan, ang ganda ng mga itlog, ano? Dami natin manok, ano? Good morning, good morning. Mga idol, napisa, oh. Ganda nila. Yan. Ayan, ay, ba't tatlo yung ano? Tatlo yung nag-ano? Naglilimlim. Ah, tatlo. Kasi mga, ano mo? Ay, may napisa, no? Ayun, ano. Ito. Oh. Maitim po ang laman nito, masarap. Oh, balot na sigurado yan. Lugar yun. Ano yung lugar yun? Ano? Swam na mais, mga idol. Yan. Ay na, swam na mais, mga idol. Swam na mais. Swam na mais, mga idol. Good morning, good morning. Nasaan tuyo dyan, tita? Yung malagkit sa swam na mais, mga idol. Ang daming swam na mais. Tutukan na yun.
Muli to.
Yak ng talbos ng kalabasa. May okra yan. Lagyan natin ng bulaklak ng kalabasa. Lalagyan pa natin ng dahon at sili. Dahon ng sili para masarap mga idol. Marami siyang sahog. Good morning, good morning. Swam na mais mga idol, talapiyang walang kamatayan. Walang kamatayan mga idol. Talapia, talapia. Kain na po tayo mga idol ito. Swam na mais, yan o. Ayan, ito yung masarap ito. So, ano, pag nasa probinsya ka mga idol, ito yung pinakamasarap, may kasamang okra. Ang init niya. Kita talapia. Ito po tuyo. Masarap na tuyo. Lalagyan natin ng, ayan o. Sarap niya. Ay, masarap. Sobra. Anong sarap ng swam na mais na ito mga idol. Oh. Wala mas na ano to, na bagoong lang mga idol. Tuyo. Oh. Ayan. Ito. Sarap niya. Tilapia.
Sarap niya, kain na po tayo mga idol. Lagyan mo tuyo tsaka swam. Good morning, good morning. Kain na to, mga taga-Cabiao, mga idol.
Kain po. Kain po tayo, kain po tayo, mga idol.
Gumagawa ng incubator. Yan, banda rito, harap mo sa kanila para naman makuha naman yung mga taga-Cabiao.
Hello po, mga idol.
Yan.
Follow niyo po si Sir Romeo.
Yung, ano, yung page mo, ano idol?
JPC Incubator lang.
Yan.
Gumagawa ulit dito kay Sir Romeo.
Yan, oh.
Okay, ayos na tayo.
Gawin po yung mga incubator natin. Ayun, kumakain na si Boy ito. Ano yung iba? Ano mo? Good morning, good morning. Chinese chicken, tignan niyo po ang kulay niya, napakaitim niya. Ito yung sisigang ko. Ito ngayon. Sisigang na sa nampalukan, mga idol. Masarap po ito. Ito po yung malasang native na manok na chicken, ano no?
Chinese chicken.
Chinese chicken. Yan po. Good morning, good morning.